Sabi po na itong isang kumakandidatong senador kay Sara Duterte, "Madam, ako po yung nag-iisang <laughs> senador ng tatay ninyo." Siya daw yung nag-iisang senador na nagre-representa ng buong Visayas. Oh, ito yung mga patunay, no, na nawala na talaga itong mga Duterte. Isa pa, siguro yung mga ganito, tibayan na lang talaga ng sikmura. Kasi nga, pag ikaw ay nadikit sa mga Duterte ngayon, siguradong mapapahama ka rin, mapapasama rin ang imahe mo. Eh, wala pa man din. Ayan. Sabi ng mga netizen sa comment section, "Nako, kawawa naman eto, dumikit na naman kay Sara Duterte." At yun nga yung sinasabi ng nag-iisang senador ng tatay niyo. Ito maliwanag na meron talagang mga senators, meron mga congressman na naandyan, pumapasok ng politika para pagsilbihan ang mga Duterte. Pero maliwanag pa sa sikat ng araw na paunti ng paunti na yung mga yan. Mantakin mo ha, buong Visayas region, buong Visayas anyway, mag-isa lang daw siya. Yan. Ipinakilala na itong PDP Laban senatorial candidate na ito ang kanyang sarili kay Sara Duterte nang minsan daw na dumalaw ito sa ospital kung saan naka-confine ang isa sa mga kawani ng Office of the Vice President. Yan. Talagang ano no, si Sara Duterte medyo pursigido para bantayan yung kanyang mga officials, yung mga empleyado niya sa Office of the Vice President man o sa DepEd dati. Talagang naandyan siya para bantayan <laughs> etong mga ito. Bakit kaya? Kasi nga, ang sabi ng mga netizens, eh kung pumiyok kasi ang mga yan at ikanta siya, kaya maigi pa or mas mabuti pa na naandyan siya lagi sa tabi na itong mga empleyado niya na kanyang hawak sa liig. Pero hindi naman kasi lahat, ano ho, hindi naman lahat ay kaya niya talagang hawakan sa liig. So, mangilan-ngilan lang yan. Huwag po nating isama sa balota yung mga ganitong klaseng tao na sa una pa lang, alam na nila, tahasan na nilang sinasabi na sila ay magiging senador ni Digong. Anyway, isa, isa lang yan eh. Alam natin hindi na, or sigurado tayo hindi na papasok ang mga katulad ni Mr. Bato de la Rosa. So magiging masaya, magiging maayos ang bansa natin pag mawala etong mga senador, etong mga kongresista na ang pinagsisilbihan ay ang mga katulad ni Digong at ni Sara Duterte. Good luck!